Chiu at L J Reyes natagpuan na nagchichikahan sa Los Angeles. Support din talaga siya sa dalawa. Dinala din kasi niya si Aki Avelino para kahit papaano makita niya muli ang kanyang daddy Pao. Sobrang hectic at busy ang schedule ng KimPau. Kaliwa't kanan ang binibisitang block screening. Kaya sa pagbisita ng KimPau sa Los Angeles, California, nagbahagi na rin sina L J o nagbiyahe na rin sina L J from New York, kung saan sila naninirahan ang kanyang pamilya. Ayon nga sa mga binahaging komento, congratulations KimPau! Nagsimula na rin ang panonood ng mga O F W. Happy na happy sila, worth it ang binayad at ang daming kinilig at natuwa. Napapawi ang pagod nila sa trabaho sa abroad dahil napapasaya sila ni KimPau. Ayon pa sa isang komento, ginawa ang movie ng KimPau dahil request ng mga tao na makita pa sila. Madaming gusto na gumawa sila ng movie after matapos ng What's Wrong Secretary Kim. Kaya pinaghirapan at pinagbigyan lang tayo sa wish natin. Ang ganda ng kinalabasan, ang daming mga eksena na sa tingin ng lahat, wala na rin sa script. Kaya pakiramdam ng fans o mga supporters ay natural na natural. Parang naglalaro lang sa bawat eksena. Ayon pa sa isang kwento, walang tapon bawat eksena. More projects pa, hindi magsasawa na panoorin ang kanilang pinaghirapan. Mega blockbuster na iyan.